So anyway, ngayong araw na to, eh, magpa-check up po pala ako, magpa-doktor. O paano ba tayo makakasahod? Hindi tayo makakabili ng lollipop. Alam niyo yun. Ano? Welcome po sa aking vlog dito. Maghanap ako ng makakain kasi nagutom ang payang. Lahat po dito building. Eh, ganito po ang buhay sa Tokyo. Ang ganda ng mga ano nila dito, halaman-halaman. May mga ito, beautiful flowers. Ganda. Mag-exercise tayo tuwing umaga. So, medyo mataas itong hagdan na to. Exercise sa puso. <laughs> Ibang building dito. Oh. Maganda dito yung nga lang talaga building dito sa Tokyo eh. Hi mga tao, magchika-chika muna ako dito kasi nga ang summer nila dito ngayon iba. Alas 4 pa lang ng madaling araw, sobrang maliwanag na. Ngayon po, sobrang maaga kami nagpunta dito kasi tong isa ayaw niya ng malit. Ganyan sila eh. So anyway, ngayong araw na to, eh, magpa-check up po pala ako, magpa-doktor. Hindi naman ako pwede magpa-doktor na wala akong kain kasi ang dami kong iniinom na gamot. But anyway, hindi ko na lang sasabihin nga lahat kasi hindi ko naman to story ng aking buhay. Charot. So, buti na lang may beauty of nature kasi manood po ako ng green green dito habang maghintay ako magbukas yung makainan nila dito kahit anumang kainan kasi magbukas po ang kanang kainan dito 6:30 to 7 daw. Yung mga parang karinderya pa sa atin pero iba yung karinderya nila dito eh medyo parang restaurant na rin. Ganun sila dito kasi doon po makakain tayo ng mga ganyan parang sa mga shopping streets pero dito po kasi eh nandito ako ngayon sa Ochanomizu Station, Tokyo, part ng Tokyo po. So but anyway, magchika-chika muna ako dito. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, sa support po pala, no. At pasensya na po kung minsan sobrang mabagal na ako mag reply, mag-comment, manood ng inyong videos kasi po may time management na ako ngayon. Pero huwag po kayong mag-alala about ads, whole videos niyo pinapanood ko yan, wala po akong ini-skip. Kasi nga alam niyo na tayo-tayo lang ang nakaka-relate niyan. Kung i-skip ko, paano ba tayo makakasahod? Hindi tayo makakabili ng lollipop. Alam niyo yun. So but anyway mga tao, so kakain na po kami, maghahanap na po kami ng makainan. Kaya tara na! Ito ay hindi pa open kasi sobrang umaga pa. Dito ako kakain.
うん。
Ito yung order ko, isda pa rin.
これ本当これ。
Marami din dito.
こういうのいっぱい。
Oh, I said,
冷えたからですよ。
ay, なんかね、美味しくないみたいな、これ。
Oh my, oh my. Tama.
うん。
Mm.
Busy ang mga tao dito. Sobrang busy. Pupunta sa trabaho. Yung iba papunta sa train station. This is the life here in Tokyo. Talagang sobrang busy. Bili ako ng tubig kasi iinom po ako ng gamot. Ito ba yan? Tubig ba ito? I'm so happy today. Masaya ako kasi wala akong injection ngayon. X-ray lang. Inom muna ako ng gamot.
だって9 o'clock だって。スタ ート。
Ano to?
うん。
Mag-inom muna ako ng gamot kasi hindi ako nakainom ng gamot kanina. Sobrang maaga kasi. Ay, yung gamot ko nilagay ko lang sa tissue. Nabigla ako sa tubig, ang lamig. Nabigla ako sa pag-inom kanina ba? Sobrang lamig. Mag-x-ray pa ako. X-ray. Dito, papunta po ako sa X-ray area. So,
検査着、廊下のゴミ箱捨ててください。
はい。
お疲れ様です。
Hindi masyadong maraming tao ngayon. So, tapos na po ako sa check up. Natapos na po ako sa aking check up today, no? So, mabilis lang. At mabilis lang procedure at proseso nila dito. So, ayun, maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa suporta. Magkita-kits pa rin tayo sa susunod mga videos. For now, babush!